Mag-ingat ka na lang kay Lynette. Dahil minsan, may linaso na yan. Mabuti na lang na itakbo namin sa ospital.
Bakit pinagtapat mong ginagawa ng anak?
May nilaso na siya.
Oh, eto na ang merienda mo.
Sige, magmerindal na ka.
Oh, kain na. Masarap yan.
Ayoko. Hindi ako nagugutom.
Ah, uh, di mag-juice ka na lang. Special ang timpla ko para lang sa'yo.
Ayoko! Hindi ako nauuhaw.
Nandiyan pa kaya yun?
Oo, nandyan pa yun.
Hirap naman kasi makalusot kina nanay at tatay. Ano, okay pa ang ayos ko?
Oo, ayos ka na. Maganda ka na.
Okay.
Oo, ayun na.
Oo, ito na nga. Nagmamadali na nga.
Hi, Jojo!
Hi.
Oh, hi!
Uy, sorry ah. Kanina ka pa ba?
Oo, pero okay lang. No problem. Have a seat.
Thank you. Ah, Jojo, siya nga pala. Friend ko si Lynette. Lynette, Jojo.
Hi.
Hi. Uh, ladies, if you want, we could transfer to a more uh, cozy and classy place so that we could talk privately.
Ay, hindi na. Okay lang. Kasi sandali lang naman kami dito eh. Pero kung gusto mo, dumalaw ka na lang sa bahay para mas lalo kayong magkausap ni Lynette ng mabuti.
Well, can I visit you tomorrow?
Ah, uh, sige, okay lang.
Yan.
Pupunta raw sa bahay bukas. Hindi tayo alis bukas. Sa bahay tayo. Tena.
Bukas na bukas din. Nandun ako. At saka, mabuti pa umalis na tayo. Parang, kanina pa ba yan nandyan?
Hmm?
Ewan ko.
Ewan.
Tara. Magandang gabi po! Tao po! Lynette? Lynette? Tao po! Tao po! Bakit ba kanina pa kayo tingin ng tingin?
Isa ako sa tao dyan tinatawag mo eh.
Huh?
Ako ang tatay ni Lynette.
Magandang gabi ho.
Magandang gabi naman.
Jojo, hi! Ah, Tay, yan po si Jojo ang kaibigan ko. Ah, Jojo, siya ang tatay ko.
Oo, alam ko. Meron kang darating na bisita.
Alam nyo?
Ay, hindi ikaw. Ah, anak ko, naalala ko. Akala ko ikaw yung isa sa marami kasi lumiligaw kay Lynette eh.
Ah.
Meron pa mayaman, may dalang baril, Armalite.
Ah, ganun ho ba?
<laughs>
O, itay, anong hinihintay niyo? Papasukin niyo na si Jojo.
Oo, oh, ito nga papapasukin.
Halika, tuloy ka.
Thank you.
Sit down.
Musta ka na?
Okay lang.
Aba, mayroon pala tayong bisita.
Cookie!
Ah, Nay, ito po si Jojo ang kaibigan ko. Jojo ang nanay ko.
Ah,
Ay, kumusta ka? Sibog, sibog. Urong. Hala, sige anak. Pumunta ka muna sa kusina para maghanda ka ng merindal para sa bisita nimo.
Sige, excuse me. Sandali lang ako.
okay lang. Kayo ho pala ang nanay?
Bakit? Diskumpiyado ka? Alangan ba?
Hindi naman ho.
Ah, mabuti't maliwanag. Eh, teka, Kuki, kumusta na pala yung pinsan nimo?
Sino pinsan?
Yung ate Piring mo. Natandaan mo na sampung taon na nakatingala doon sa revolto ni Jose Rizal. Naghintay na mahulog ang libro. Ah, anong simo?
Hinihintay niyong mahulog yung libro ni Rizal?
Oo, kasi yung pinsan ko, mahilig magbasa yun eh. Pero wala nang problema. Naisoli na, nabasa niya na eh. <laughs> Eh yung... Yung kamag-anak mo bang nakulong?
Ah, oo, matatagalan yun. Sus, Ginoo, labing anim ba naman ang initak nun?
Labing anim ang pinagtatataga. Ah, excuse me. Yung pang pinag-uusapan niyo yung mga kamag-anak niyo?
Oo, huwag ka mag-alala. Kasi pagdating ng panahon, mahalo ka rin sa pamilya namin eh. <laughs>
Ayoko.
Ay, naku dong. Marami pa kang dapat malaman tungkol sa anak namin na si Lynette.
Ano ho yun?
Alam mo, Douglas.
Jojo po.
Oh, Jojo. Hindi ko talaga masasabi. Hindi ko masasabi.
Ay, sabihin na kasi nimo eh. Malalaman din niya sa bandang huli. Ano ba ka?
Ano ho ba talaga?
Si Lynette ay meron diferensya. Marami na siyang napinsalang tao. Siya'y nadala! Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili.
Ano ho ginagawa ni Lynette?
Alam mo, Jordan.
Jojo.
Oo, Jojo. Ang totoo niya ay galit siya sa mga lalaki. Nagkaroon siya ng masamang eksperyensya sa una niyang boyfriend. Kaya ang ginagawa ni Lynette ay, hindi ko na masasabi, hanggang doon na lang, hanggang doon na lang.
Mag-ingat ka na lang kay Lynette. Dahil minsan, may linaso na yan. Mabuti na lang na itakbo namin sa ospital.
Bakit pinagtapat mo ang ginagawa ng anak ko?
May nilaso na siya.
Oh, eto na ang merienda mo.
Sige, magmerindal na ka.
Oh, kain na. Masarap yan.
Ayoko. Hindi ako nagugutom.
Ah, di mag-juice ka na lang. Special ang timpla ko para lang sa'yo.
Ayoko! Hindi ako nauuhaw.
Sige na, uminom ka na. O gusto mo pa yatang painumin kita?
Ayoko! Ayoko uminom. Hindi ako nauuhaw.
Sige na.
Tsaka ayoko rito. Diyan na kayo. Ayoko na. Mga mamamatay tao!
Anong sinabi niyo ba kay Jojo?
Wala.
Hmm, wala.
Kami na naman ang pagbibintangan mo ba, Lynette, ha? Wala kaming ginagawa ng mami mo.